Balitanghali. Beep, beep, beep sa mga kapusong motorista, maghanda na po ng budget na extra.
Inaasahan kasi ang panibagong taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Sa projection ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy batay sa four-day trading, eighty centavos hanggang piso kada litro ang posibleng dagdag sa presyo ng diesel. Walang paggalaw hanggang twenty centavos naman sa kada litro ng gasolina. Habang sa kerosene, eighty-five centavos hanggang piso ang posibleng madagdag.
May isang araw pa ng international trading ngayong Biyernes kaya hindi pa final ang mga numerong yan. Ayon sa D O E, epekto pa rin ng tensyon sa Gaza Strip ang inaasahang paggalaw sa presyo. Bahagyang nabawasan ang price hike ng dumaraming inventory ng krudo sa Amerika. May nationwide transport strike ang grupong PISTON at MANIBELA sa Lunes at Martes.
Gusto po namin na maibalik sa amin yung aming five years validity ng aming mga prangkisa. Mm. Susunod kami sa modernization program, pero except dito sa dalawa na consolidation and uh, pagkuha po ng mga mamahaling uh, modern units na galing po ng China.
Ayon sa chairman ng MANIBELA na si Mar Valbuena, gusto nilang bawiin ng Pangulo ang sinabi niyang wala ng extension ang P U V consolidation deadline sa April thirty. Sabi ng PISTON at MANIBELA, aabot sa isandaang libong jeepney drivers ang inaasahang lalahok sa Tigil Pasada. Nakahanda naman daw ang L T F R B na mag-dispatch ng mga libreng sakay para sa mga maapektuhan. Dagdag nila, tuloy-tuloy pa rin ang P U V consolidation hanggang katapusan ng Abril. Ang hindi makakapag-consolidate ay mawawalan na raw ng prangkisa. Samantala, simula sa Lunes din, April fifteen, ay ipagbabawal na sa ilang national roads sa Metro Manila ang mga electric tricycle at bike o E-trikes at e-bikes.
Matatag na alyansa at samahan ang binigyang diin ni na Pangulong Bongbong Marcos, U S President Joe Biden at Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa trilateral meeting sa Amerika. At live po mula naman sa Washington, D C, may ulat on the spot si Mariz Umali. Mariz?
Connie, pasado alas diyes trenta na ng gabi ngayon dito sa Washington, D C sa Amerika at ilang oras pa lamang nakalilipas mula nang matapos ang Trilateral Leaders Summit na dinaluhan ng uh, pinakamatataas na leader ng uh, bansang Pilipinas, Japan at Amerika. At sa naturang makasaysayang uh, pagpupulungan na yan ay uh, muling pinagtibay ang alyansa ng tatlong bansa sa isa't isa sa larangan ng depensa pati na rin sa ekonomiya at ang pangakong isusulong ang isang mapayapa at malayang Indo-Pacific Region.
Sa pagsasama-sama ni na U S President Joe Biden, Philippine President Ferdinand Marcos Junior at Japanese Prime Minister Kishida Fumio sa White House, kasama ang kanilang mga opisyal sa gobyerno, nagtala sila ng isang pambihirang pagkakataon para mapabuti ang kalagayan sa Indo-Pacific Region sa pamamagitan ng pagpapalalim ng maritime at security ties ng tatlong bansa. Muling iginiit ni Biden na ironclad ang pangako ng Amerika sa mga kaalyadong Pilipinas at Japan. At kung tumindi pa raw ang tensyon sa West Philippine Sea, sabi ni Biden,
As I said before, any attack on Philippine aircraft, vessels, or armed forces in the South China Sea would invoke our Mutual Defense Treaty.
hindi lang daw sa larangan ng depensa sila tutulong, mas palalalimin din daw ang economic partnership ng tatlong bansa sa iba't ibang sektor, partikular sa technology at clean energy, semiconductor supply chain, at telecommunications. Katunayan, inanunsyo ni Biden ang pagbubukas ng kauna-unahang economic corridor sa Pilipinas.
We're launching an economic corridor in the Philippines as part of the G seven's Partnership for Global Infrastructure and Investment. This is the first corridor in the Indo-Pacific. It means more jobs for people across the entire region. It means more investment in sectors critical to our future: clean energy, ports, railroads, agriculture, and much more.
Ayon kay Pangulong Marcos, simula pa lang daw ito ng mas malalim pang samahan na may nagkakaisang layon.
A dedication to a common purpose and an unwavering commitment to the rules-based international order. This is a meeting that looks ahead as we deepen our ties and enhance our coordination. We seek to identify ways of growing our economies and making them more resilient, climate-proofing our, our cities and our societies, sustaining our development progress, and forging a peaceful world, world for the next generation. Today's summit is an opportunity to define the future that we want and how we intend to achieve it together.
Sa bahagi naman ni Prime Minister Kishida, sinabi niyang ngayong nahaharap sa matinding krisis ang mundo, mahalagang magkasama-sama ang mga bansang pareho ang layon.
自由で開かれた国際秩序の維持・強化に向けて、同盟国、同志国との重層的な協力が重要です。日米非さんカ国は太平洋でつながれた海洋国家であり、自然なパートナーです。基本的価値や原則を共有し、地域の経済発展を支えてきました。
Connie, pagkatapos ng Trilateral uh, Leaders Summit ay nagtungo si Pangulong Bongbong Marcos sa opisina ng Google para makausap ang ilang mga opisyal nito. Bukas naman ay makakapulong ni Pangulong Bongbong Marcos si Defense, oh, si U S Defense Secretary Lloyd James Austin the third at magkakaroon ng kapihan sa media bago siya tumulak pabalik sa Pilipinas. At yan ang pinakasariwang balita mula rito sa Washington D C sa Amerika. Balik sa iyo, Connie.
Maraming salamat, Mariz Umali.
May nilinaw si dating Pangulong Rodrigo Duterte kaugnay sa umano'y gentleman's agreement nila ni Chinese President Xi Jinping.
We have not conceded anything to China. There might have been exchange of uh, control over the Chinese uh, China Sea. Uh, pero uh, those were really uh, territorial in nature, not involving the encroachment of China in our exclusive economic zone. Iba yun.
Status quo raw sa Pilipinas at China o ang hindi paggawa ng anumang hakbang na posibleng magdulot ng tensyon sa West Philippine Sea ang naaalala niyang pinag-usapan nila. Kasama riyan ang hindi pagdadala ng construction materials para kumpunihin ang B R P Sierra Madre na nakasadsad sa Ayungin Shoal. Kung meron man daw silang gentleman's agreement para ito sa kapayapaan sa West Philippine Sea. Sa panayam naman ng unang balita kay dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, sinabi niyang dehado at taliwas sa national interest ng Pilipinas ang naturang kasunduan. Malakas din anya ang laban ng Pilipinas kontra sa China dahil sa arbitral ruling at declaration of conduct ng parte na ating exclusive economic zone ang Ayungin Shoal. Pero bakit daw ito ipinamigay?
Hindi ka pwede hindi lumaban.
Mhm.
Kasi yung when they at when you they seize your territory, that is uh, that is a declaration of war. Pag hindi ka lumaban, ma-erase ka sa mapa. Magiging slave ka ng China. Ang gusto niya, maging province tayo ng China. Sino bang may gusto niyan? Sino bang may gusto na maging colony tayo ng China?
Huli kam ang pagdating ng dalawang motorsiklong yan sa kayang apat na lalaki sa isang karinderya sa Bagabag, Nueva Vizcaya. Lumapit sa karinderya ang isa sa kanila. Tapos, tinangay ang kaldero na may lamang adobo. Hawak na ng Bagabag Pulis ang apat at sinampahan ng reklamong theft. Ayon sa pulisya, ayaw magsalita ng mga suspect. Tatlo sa kanila ay mga menor de edad.
Inireklamo na ng D E N R Region twelve ang dalawang lalaking humawak sa dalawang tarsier sa Polomolok, South Cotabato. Isa raw kasing pangmamaltrato ang paghawak nila sa tarsier. Paglabag daw ang kanilang ginawa sa Wildlife Resources Conservation and Protection Act of twenty oh one. Nauna na ang humingi ng paumanhin ng isa sa dalawang lalaki. Bagaman iginiit pa ring tama lamang daw ang kanilang ginawa. Paliwanag niya, inilipat lamang daw niya ng pwesto ang mga tarsier habang naglilinis sila sa lugar.
Mga mare at pare, heto na ang latest ngayong Friday. Nag-react na ang Legaspi Twins sa usap-usapang post ni Cassie at Mommy Carmina Villarroel sa social media.
Si Mama lang, she just posts whatever she wants to post because it's nothing related to whatever um, case.
Trip ko lang mag-post ng songs. <laughs> Bakit? Kunwari may hugot ako, or let's say pagod lang ako from work or from the day. I just want to post lyrics sa song.
Paglilinaw ng dalawa, hindi cryptic posts ang mga ito. Hindi rin daw ito patama at walang kinalaman sa kahit na sino. Sinagot din ni Cassie kung ano ang real score sa pagitan nila ni It's Showtime host Darren Espanto. Mag-best friends lang daw sila, gaya rin ng sinabi ni Darren sa isang interview. Kagabi nagka-mini reunion ng kambal sa iba pang Sparkle hosts ng dating Kapuso Noontime Show. Full support sila sa advanced screening ng pelikulang A Journey ni Paolo Contis.
Nagdere-deretso at sumalpok ang S U V na yan sa isang kainan sa Moalboal, Cebu. Ang mga customer na bulabog at nabigla sa nangyari. Ayon sa investigasyon ng pulisya, ililipat lang sana ng driver ang sasakyan dahil sa nakaharang na bus. Nang iatras niya ang sasakyan, tinamaan ang bus. Sinubukan naman ng driver na umabante at doon na umano aksidenteng naapakan ng accelerator at sumalpok ang S U V sa kainan. Isang lalaking customer ang nasugatan mula sa nabasag na glass panel. Nasa kustodiya na ng Moalboal Police Station ang driver at nakatakdang makipag-usap sa management ng kainan. Sinusubukan pa ng G M A Regional T V Balitang Bisdak na makunan siya ng pahayag.
Bawal po nang gumamit ng sirena at blinker ang mga sasakyan ng gobyerno maliban sa emergency vehicles. Ayon po yan sa utos ng Pangulo.
Ang sabi kaya dyan ng netizens?
Para kay Maricel Moral, tama naman daw na ipagbawal ang sirena sa mga kawani ng gobyerno at gamitin lamang ang sirena sa mga ambulance, fire trucks at police car.
Sang-ayon din si Paul Hernandez sa pagbabawal ng wangwang para ma-experience din lang magtiyaga sa traffic gaya ng ibang motorista.
Ang sabi naman ni Elvis Valderrama, dapat gamitin ang blinkers at wangwang kapag may emergency lamang.
Samantala mga kapuso, maging alerto pa rin po tayo sa matinding init at alinsangan sa inyong pong mga bahay o sa inyong papasyalang ngayon pong weekend. Ayon kasi sa PAGASA, mula thirty-nine hanggang forty degrees Celsius ang posibleng maranasan sa Quezon City ngayon pong araw at bukas. twenty-five hanggang twenty-seven degrees Celsius naman sa Baguio City. Mananatili po sa forty-four degrees Celsius ang damang init sa Dagupan, Pangasinan. thirty-six hanggang thirty-seven degrees Celsius naman ang posibleng heat index sa Mactan, Cebu, habang forty hanggang forty-one degrees Celsius sa Davao City. Ngayon pong weekend, maayos na panahon ang aasahan. Halos buong bansa kasama na ang Metro Manila ang magkakaroon po ng maayos na panahon at mababang tsansa ng ulan base po sa rainfall forecast ng Metro Weather. Easterlies ang nakakaapekto pa rin po sa bansa. Magdadala yan ng mainit na hangin at posible pang pag-ulan ayon sa PAGASA.
Nagkaroon ng phreatic eruption ng Taal Volcano kaninang umaga. Ayon sa PHIVOLCS, nagbuga ng kulay puting steam o usok ang bulkan na may taas na two thousand four hundred meters kaninang pasado alas singko ng umaga. Posibleng dulot daw ito ng patuloy na paglalabas ng mainit na volcanic gases. Kasalukuyan pa rin nasa alert level one ang Bulkang Taal. Pero ayon sa PHIVOLCS, malaki naman ang tsansa na hindi ito magtutuloy-tuloy sa pagbuga ng lava.
Humingi ng paumanhin si Senador Chiz Escudero matapos hulihin ang isang S U V na may plakang seven. Matapos po dumaan sa EDSA busway at takasan ang mga sumitang otoridad. Sa isang pahayag, sinabi ni Escudero na ang sasakyan ay minamaneho ng driver ng kanyang kaanak. Pinahaharap na raw niya ang driver sa M M D A para magpaliwanag sa kanyang paglabag. Dagdag ng senador, hindi niya ginagamit ang kanyang protocol license plate kaya ibabalik na lamang daw niya ito sa L T O.
She had me at my worst, you had me at my best, at binaliwalang, binaliwala mo lang lahat ng yon. Oh, tandaan niyo pa ba ang iconic line na yan? Kung oo, tiyak relate much kayo sa One More Chance, The Musical. Napuno ng iba't ibang reaksyon ng audience ang PETA Theater Center matapos ang successful all-out performance ng cast sa kanilang preview night. Extra kilig pa ang bawat eksena dahil tampok dyan ang hits ng Pinoy Pop Collective Group na Ben and Ben. Ang mga minahal namang karakter na sina Popoy at Basha binigyang buhay nina Sam Concepcion at Anna Luna. Mapapanood ang musical simula ngayong araw hanggang June thirteen.
Ipinaaresto na rin ng Pasig Regional Trial Court si Kingdom of Jesus Christ founder Pastor Apollo Quiboloy at limang iba pa. Dahil yan sa kasong qualified human trafficking na isinampa ng mga prosecutor ng Justice Department. Naghain ng motion to defer ang panig ng mga akusado para hindi sila silbihan ng warrant of arrest, pero tinanggihan ito ng korte. Nauna nang ipinaaresto ang anim na Davao Regional Trial Court para naman sa kasong child abuse at sexual abuse. Sumuko ng lima sa kanila pero si Quiboloy patuloy pa ring tinutugis. Dati na rin naglabas ng arrest order ang Senado dahil sa hindi niya pagsipot sa mga pagdinig kaugnay sa mga pang-aabuso umano sa loob ng kanyang organisasyon. Sinisikap ng G M A Integrated News na kunan ng bagong pahayag si Quiboloy na dati nang itinanggi ang mga akusasyon.
May isang baby boy kaming nakita.
Parang bibi, sobrang cute, taga Pampanga. <laughs>
Narito ang patok niyang photoshoot.
Wow! Ayan, pak na pak ang quack-quack theme photoshoot ni Baby McLean. Inspired ito sa first word at paboritong toy ni Baby Boy na duck.
Made with love ba ang baby house ni Baby? Mismong si Mommy Eunice kasi ang nag-D I Y nito gamit ang ilang karton.
Chill naman ang five-month-old model sa harap ng kamera. May mahigit three hundred thousand views na ngayon ang video sa TikTok. Ang cute baby duckling ay certified trending.
Trending!
Trending!
Ayan, naging B B si Bebe. <laughs> At ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.